Ang magaling na palaka sa isang maliit na lagon sa gitna ng kagubatan. May isang palaka na nagngangalang Pipoy. Si Pipoy ay kilala sa kanyang kahanga-hangang pagsayaw. Ang kanyang mga paa ay mabilis na gumagalaw sa ritmo ng musika na nagbibigay ng aliw sa mga hayop sa paligid. Isang araw, nagtanghal si Pipoy sa harap ng isang malaking madla. Tinugtog ng isang grupo ng mga pusa ang kanilang mga instrumento, at si Pipoy ay sumayaw ng walang humpay. Ang kanyang mga galaw ay napakalakas, napakabilis, at napakagaling. Ngunit, sa pagtatapos ng kanyang sayaw, biglang nagkaroon ng malakas na ulan. Ang lagoon ay bumaha at si Pipoy ay nahulog sa tubig. Nang hinabol siya ng kanyang mga kaibigan, wala na siya. Isang araw pagkatapos, naglalakad ang isang uod na nagngangalang Wiggle sa baybayin ng lagon. Nakakita siya ng isang bagay na nakabalot sa putik. Nang lapitan niya, nakita niya si Pipoy na nanghihina. Sinabi ni Pipoy kay Wiggle, "Salamat sa paghahanap sa akin. Ngunit, gusto kong sabihin sa iyo, ang buhay ay maikli. Gamitin mo ang iyong mga araw sa paggawa ng mga bagay na nagbibigay ng saya sa iba." Pagkatapos noon, nawala si Pipoy. Ops! Hindi pa tapos ang kwento. Matapos ang pagkamatay ni Pipoy, nagkaroon ng kakaibang pangyayari. Ang mga uod sa paligid na naantig sa kanyang kwento ay nagkaisa upang bigyan siya ng pangalawang buhay. Nang magising si Pipoy, nakita niya ang kanyang sarili sa gitna ng kagubatan. Ngunit mayroon siyang pagkakaiba. Ay ang kanyang likod ay na nagkaroon ng pakpak at ang kanyang boses ay nagkaroon ng kakaibang tono. Nagtanghal si Pipoy muli sa harap ng mga hayop. Ngunit kaya five may siyong talent, ang pag-awit. Ang kanyang boses ay nagpapakita ng kakaibang kagandahan na nagbibigay ng inspirasyon sa lahat. Ang kwento ni Pipoy ay nagpapaalala sa atin na ang iyong buhay ay may mga kakaibang pangyayari. Iyong pagmamahal at pagtutulungan ay nagbibigay ng bagong buhay. Mula noon, si Pipoy ay naging kilala bilang ang palaka na nabuhay muli at namatulamay na sa pambibigas ng inspirasyon sa kagubatan. Ay ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na iyan ang buhay at ng kakaibang pangyayari. Sana ay nagustuhan mo ang kwento ni Pipoy. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para maging updated lagi. Paalam muna!